Game. Sa inyo mga inaanak, andito na naman yung Ninong Ry. Oh, ito si Jerome. Let there be light! thirty-five plus. Short format, meron kaming long format.
Heto na naman tayo! Nang ipakita sa followers ang kinahinatnan ng kanilang tahanan sa Malabon, ang kanyang kitchen kung saan kinukunan ng mga content sa YouTube, muli na namang nalubog sa baha.
So yung U P S, inaakyat namin para makapag-edit pa rin si Jeje. Pwede baka may gusto kasi U P S dito. Ilalagay ko na lang. Malaking ano talaga, pre. Ang laking dagok talaga. So nitong mga nakaraang buwan, medyo ano kami ng konti. Uh, stressed ba? Kasi few months ago lang, binaha kami. Tapos, nag-a-anticipate uli kami ng matinding baha bago matapos ang taon. Buti still at this point, wala pa naman, awa ng Diyos. Pero sa pagitan din ng mga oras na yon, yun yung mga naghahanap na kami ng uh, bago opisina. Humingi ako ng tulong sa mga inaanak ko sa inyo. Maraming salamat sa mga nagsuggest. Pero may nakita na kami. Bin, puntahan natin bagong office. Ngayon na. May ginagawa ka ba? Wala kang ginagawa.
May magagawa ba ako?
Wala kang...
Ang dami, tambak ko, tapos hihilahin mo ako, tapos aalis tayo, tapos pag hindi ko natapos, pagagalitan mo ako, tapos...
Oh.
Oh, pero sige, susundin kita.
Yan ang gusto ko. Malaki, no? Ang palagay niyo? Okay naman, tingin mo, goods naman to. Tingin mo?
Tara boss, bilhin natin to. Sampu. Kuha tayo sampu.
Sampu. Sampu. So, ito magiging kitchen natin.
Ay, akala ko C R mo lang to.
Hindi, kitchen na to, pre. Isasara natin to. Sasara natin to, tapos eto, dirty kitchen to. Tapos, mula dito, hanggang Dito, yun na yung panibagong kitchen. Tapos, dito, sa likod ni Ian, podcast area. Pakita mo yung baba lang, yung baba. Mataas tayo, par, ha? Nasa third floor tayo. Di na tayo babahain, ha? Di na tayo babahain. Tapos dito, pwede tayo maglagay green screen dito. Third floor to. Eh, may second floor pa.
Ha?
Baba tayo.
Wala ba tayo slide?
Slide ang po. Oh, eto office natin. Second floor, di ba?
Laki.
Ang laki.
Laki.
Oh, so dito, dito ako. Eto area ko. Si Alvin, dito nakakulong. Tapos dito, si Jeje. Tapos dito, wala na.
Uy, saan ako?
Ha? Tapos gusto ko dito, meron tayo ditong conference area. Meron tayong table dito malaki. Ang gusto ko ganito. Walo lang tayo, pero labing dalawa yung upuan.
Yun!
Oo. Para may sobrang apat. Balay mo, mag-expand pa tayo.
Oh, yari, bumalik si Jericho Rosales.
Tama. Eto, holding area to ng mga artista.
Ay, dito ako.
Oo, hindi.
Ay, ano?
Pre, dati ang sikip-sikip natin. Ano tingin mo? Good tayo dito?
Sir, malapit. May, may, may nararamdaman.
Tingin mo? Tingin mo? Kayo, kayo, ano tingin nyo? Tingin nyo okay ba dito? Okay.
Okay, basta maganda C R.
<laughs> May first floor pa. Kasi diretso tayo third floor eh.
Ay, grabe!
Oo. Tama. Oh. Parking. Parking ng food truck. Parking ni Gladys.
Parking ng sasakyan ko.
Sige. Tapos eto, papasara natin to. Gagawin nating storage to. Diba?
Yun.
Tapos, meron dito. Sabi sa'yo, di kita pababayaan eh.
Oo, ito ikatutuwa ni Ian.
Hindi kita. Ikatutuwa mo to. Para sa'yo talaga to.
Para sa'yo talaga.
Para sa'yo talaga to.
Ano yun?
Welcome to your new home. Di ba?
<laughs>
Oh, oh, pasok! Pasok! <laughs> Dati nasa taas ka.
Ngayon sa baba na.
Ngayon, nasa baba na, di ba? Hindi ka na mapapagod sa, sa hagdan.
Yeah.
Ako, maganda pakiramdam ko sa lugar na to.
Ikaw.
My feeling is good with this one.
So, syempre, pag lumipat na tayo, di maganda yung feeling eh.
Oo.
Tataas lalo yung sahod.
Eh, siyempre.
Hoy!
Siyempre.
Malaki gastos. Malamang bumaba pa. <laughs> Sir, wag ka umihi dyan. Kabago-bago. Kabago-bago.
Spider-Man kasi dito.
Ah, si Spider-Man. Teka lang. Sino yun? Sino, sino yan? Kilala mo ba to?
Hindi, sir.
Baka sila ba ang ano dito? Namamahala dito?
Mga ano yan, sir eh. Batak yan dito, sir.
Sir, kayo ba yung dito?
Oo.
Maganda to?
Thank you.
Maganda.
<laughs> Ah, susi.
Ngay- ngayon na? Ngayon na agad?
Oo.
Grabe, ang bilis.
Bilis, bilis pa lang
<laughs>
Speed lang.
kausap to. Oo. Sige, ganito sir. Limang shoutout, apat na collab, tsaka siguro paglulutuan ko kayo twice a year. Okay yun?
Sige, okay.
Mad- madali kausap, madali kausap. Ano pangalan mo, sir?
Michael.
Michael. Ay, salamat, Sir Michael. Maraming salamat. Amin na to, ha?
Oo.
Goods na to.
<laughs>
Wala nang balikan to. Tara na, tara na. Baka magbago pa isip. Tara. Thank you, ha? Salamat, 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 oh.
Paalisin mo sila!
Ha?
Sa'yo na to eh!
Ay, oo! Sir! Labas na kayo, sir! Nasa akin na yung susi eh. Salamat ha! Maraming salamat po. Oh, thank you, thank you.
Bye!
Oh, wala nang balikan to, pre. Wala na. Sir Mike? Yan. Ang uh, may-ari ng property. Tapos eto na, pipirma na tayo, pare. Wala nang back out to, pre. Eto na.
Basta may isa akong slot na sa, sa sasakyan, sir. Ah.
Ah, witness.
May witness, witness.
Witness. Thank you, thank you, thank you. Oo.
Oh, ikaw. Pasok mo dito, o crossover ka, ipapasa mo dito.
Sir, <laughs> hindi ganun plano.
Ay, hindi ba ganun plano?
Hindi ganun plano, sir. Eto request mo.
Oo.
Request yung dalawa.
Hmm, oo.
Gusto nyo magka-gym.
Wala, parang hindi lang ako nag-request nun.
Oo. Si Alvin.
Si Kuya Alvin din eh.
Si Alvin nagre-request ng gym.
Hmm.
Akala mo naman talaga. Malay natin. Ano daw? Full setup daw. Pag lumaki ka to, ano, Wil Dasovich yun, pre. So, dahil alangan itong space na to sa dalawang kotse, isang kotse na lang atras natin. Tapos eto, gym. Oh. Dito, dito yung Smith machine.
Oh, laki niyan. Oh.
Oh, di ba? Lalagay tayo Smith machine dyan. Tapos, dumbbells dito. Tapos, tira mo nga yun, delivery ata.
Uy.
Tapos, uh, palagay natin electric pan. Diba? Electric pan na lang. Hindi mainit. Pero maganda nga, pag gym, pinapawisan eh, di ba? Mm.
Uy.
May sakto, may ligo.
May tumatok.
Sino?
Mga architect daw, magde-disenyo.
Magdi-design?
Oo.
Architect?
Oo. Bago mukha eh.
Teka lang ha. Parang nakakatakot yung itsura. Parang dating kriminal ata to eh. Sir, kayo, kayo po ba yung architect?
Ay, hello po. Ah, opo.
Ah, uh, sige, pasok po kayo.
Balita ko, boss, magpaparenovate daw kayo ah.
Oo nga eh. Paano, paano nyo nalaman?
Oh, et, et, eto ready.
Re ready na!
Grabe, ang bilis!
Ready na! Ay, pasok kayo! Pasok kayo! Teka lang, teka lang. Ano muna pangalan nyo tsaka anong kumpanya nyo?
Ah, I'm Architect Anzo. Tapos ito yung team ko, si Sir Jay, si Engineer Ron, saka si Architect Dylan.
Mm-hmm.
Kami, from ano kami? A-Codes.
A-Codes. Ito, ito, ito.
Yeah, yeah, yeah.
A-Codes, oo. Okay na, may blueprint na tayo.
Oh, meron na, ready na. Alapag ko na dito.
Oo. A-Codes Studios, ex Ninong Ry. Tapos ito, ano to pinapakita mo? Ito na yung magiging itsura?
Oo, ito na yung magiging itsura.
Ito na yun.
Oo.
Oh!
Oo. Uy.
Ano to? Opisina.
Ah, opisina, opisina.
Conference table.
Aha.
Teka lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Pang last supper.
Sir, pito lang ata kami.
<laughs>
<laughs> Pre, ang ganda niya, no? Oh. Ito yung conference table. Ito yung mga desk namin.
Yes.
Ay, ang ganda naman nito.
Ayun yung gusto ni Kuya Alvin eh.
Oo, gusto niya yun, yung may takip.
Hmm.
Diba? Eto ko.
Diyan ka nakaupo.
Dito ko. Dito ko.
Hmm. Saan, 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 saan?
Para, ki para kita ko. Dito, dito. Yan. Diyan ako.
Hmm.
Para kita ko lahat. Tinan mo. Tinan mo to.
Hmm, saan?
Tinan mo to. Kitang-kita ko yung ginagawa ni Alvin.
Naku, walang magagawa si Alvin.
Kitang-kita ko dyan. Si Ian, di ko kita. Si Jerome, medyo kita ako. Ang angas, pre, oh.
Ito pagpasok mo.
Oh. Oh, teka lang. Teka lang. Eh kasi, marami pa kaming kailangan na iba. Kailangan din namin ng holding area para sa mga artista. Meron ba dito?
Ah, meron, meron, meron.
Meron? Ay!
Ayo. <laughs>
Eto, saan nakapwesto to? Doon sa may li- likod ng op.
Sa likod ng office.
Grabe naman tong mga to. Ang ganda, oh, biro-biro mo. Papuntahin natin dyan si Sharon Cuneta.
Hmm. Hmm.
Si Alden. Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
Uy, puta!
Oh, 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 oh.
Uy, uy, uy! Ay, ay, sir!
Sir! Hindi sumisipa!
Hindi sumisipa yun!
Hindi sumisipa si Manny Pacquiao.
Hindi sumisipa si
Ang ganda talaga ng holding area. Oh. Next. Ay, holding area pa rin. Ang linis. O, kala mo nasa ano ka? Nasa hotel ka. Diba?
Bakit kaya?
Kusina na ata yung nakita ko. Para akong pumipinta ng baraha. <laughs> Teka, teka. Oh. Oh, oh, oh. Whoop! Uy! Nakuha yung tiles. Pare. Tapos si Ian, di na magrereklamo. Walang space. Di ba?
Hmm.
Tingnan natin ito. Ito yung harap. Ang laki oh. Mas lumaki pre oh. Di ba? Next. Ay, hulaan ko kung ano to, sir. B O H area, podcast area to.
Yes, sir.
Tama ba yon?
Yes, Ninong.
Nanonood to. Ang ganda.
Nanonood.
Ay, eh, tinan mo. Gayang-gaya. Oh, yung dilaw na pinto.
Oo nga, no?
Tapos eto, yung lababo dyan. Wala nga lang bintana nila mama dito. Diba? Si Beth. Ay, si Beth, oh.
Andito rin si Beth, oh.
Kitang-kita. Ayan! Doon pa rin to. Tapos, yung mga kalan, nandito nakapwesto yan. May green screen area pa. May green screen pa. Para <laughs> hindi nahihirapan si Jerome mag-green screen sa atin. Di ba? Ay, wala na.
Uy! Ayun ang maganda!
Wala na. Ito maganda. Teka, teka. Gusto ko yung nakita ko. Baka naman, sir. Baka naman. Okay lang ba? Pag-usapan na lang natin yan.
Sige, boss.
Oo. Shoutout ko na lang kayo. Okay lang yun.
Ah, ano, boss, may mas maganda ako, ano.
Anong magandang ano mo?
May mga hinahanap kasi ako mga cards eh.
Cards!
Uy!
Cards! Magikero!
Magikero pala to.
Magikero! Bibigyan kita ano gusto mo. Gusto mo dual lands? Gusto mo one ring? Ano ano pa gusto mo? E di itutuloy na natin to.
Wala na, wala na akong ano to.
Wala, wala na atrasan to.
Atrasan, wala.
Ano, ano pa gusto mo? May ballpen ka ba dyan? Sabi nga nila, knock the door and it will open.
Hmm.
Ask and maybe you will be forgiven. Nabasa ko yan eh. Ano, ano pa gusto mo? May baka may mga insertion to, sir, ha?
Ah, wala, wala, wala.
Wala, malinis to.
Hindi ghost to.
Ah! <laughs> Yun.
<laughs> Yan. Ako din.
O, ikaw rin, ikaw rin, oh.
Yeah.
Kumpleto na ba yung mga supplier nyo? Halimbawa, ah, meron na ba tayo sa sa stainless, aircon? Kasi ayoko naman ikaw lahat gumastos.
Oo.
Oo, syempre, hahanap tayo ng tulong sa iba. Meron ka na ba?
May mga nakausap na tayo.
Pero hindi pa kompleto?
Hindi pa kompleto eh.
Eh, Mukhang mapapagastos tayo, mukhang mapapagastos. Eh, eh, tingnan na lang natin, tingnan na natin. Kaya naman natin mag-vlog ng ano, di ba? Walang rep. Yeah. Ay, hindi kaya yon. Etong mga to, parang gawan nyo ako ng parang mock-up na pwede kong lakaran. Posible ba yon?
Oh, yun yung gagawin natin ngayon.
Ay, ganun, ganun yung gagawin natin.
Hmm.
O sige, may lakad ako pagkatapos ito. Gawin nyo muna, aalis ako, tapos balikan, balikan ko kayo.
Oh, sige, pwede naman.
Okay ba yon? Okay ba yon?
Oo, oh, walang problema.
O sige, thank you. Thank you, architect.
See you, see you.
Sige na, magtrabaho na kayo. <laughs> Balita ako, nagsisimula na daw sila.
Ay, oo nga ata daw.
Tara, silipin natin. Ay, architect, nagsisimula na pala kayo.
Ay, ay, boss. Oh, boss.
Ah.
Ang sipag ng architect.
Ang sipag! Yan ang ano, pre, kung tawagin, hands-on.
Yeah.
Hands-on talaga yan.
Hands-on talaga eh, hands.
Eto na, nagsisimula na kayo. So, anong tawag dito?
Yes, Ninong. Ah, buhangin lang to, Ninong. <laughs> Ah, hindi, hindi, hindi.
Buhangin. Hindi special na buhangin yan. Eto, anong tawag dito?
Hollow block.
O, di ba natututo tayo? Architect, iikot mo naman kami kung ano bang nangyayari dito ngayon.
Ginagamit lang namin ngayon yung ano as storage area.
Eto, storage area. Eto yung magiging stock room.
Like stock room niya.
Stock room, oo.
Ito yung location ng gas.
Eto, nakalagay na dito. Mga ganyan-ganyan para alam na. So, ilan to? Apat? Kasya apat?
Kasya, apat, apat.
Apat. Kahit tatlo lang eh. Matagal na matagal din.
Kahit tatlo lang din.
Pero apat, sige, pwede.
Nilagay namin siya sa labas para yung accessibility niya.
Oo. Hindi, tsaka ano, kunyari nagka-leak.
Ah, open area.
At least ito, open to, gara garahe to eh. Ma medyo ma mapa-flash out siya ng konti, di ba? Tapos, eto nga.
Yan!
Ah.
New Year!
Ah.
New Me!
Ah.
Oh, eh, ano ba ginagawa pag twenty twenty-six? Pag bagong taon?
Nagiging hipokrito sa unang quarter ng taon. So, ganito ang mangyayari dyan. Etong garahe, sinukat namin to, alangan siya sa dalawang sasakyan.
Ah, ah.
Maluwag para sa isa. Eh ngayon, sabi, lagyan mo naman kami ng gym dito.
Vai, Daniel, prepara equilíbrio. Eita, Daniel.
Hanggang, hanggang saan yung sasakyan? Hang,
Ah,
Sir, sir, parang iba yung gym na to.
hanggang dito. Sir, iba, eh, sir, sir, iba yan.
bago, bago mag, maglagpas ng post dito.
Iba yan, sir. Lagpas ng poste.
Ano dito, dito?
Kapag kayo hindi ko nakitang magbuhat, ituloy na natin yan, ituloy na natin yan. Teka lang. Teka lang. Teka lang. Magbubuhat ka ba?
Oo, ayun no.
Mm. Oh, ikaw, magbubuhat ka ba?
Oo naman!
Ikaw, magbubuhat ka ba?
Mark Mugen nga, Mark Mugen nga doon.
Oo naman!
So ngayon, eto, talagang plain lang to. Talagang parking lang, tapos gym. Tapos dito, oh, sliding door.
May pintuan.
Gusto ko parang kastilyo ah, yung mabigat. Akit tayo second floor para sa opisina. Tara. Tapos dito, magkakaroon ata ng logo dito, no?
Yes.
Oo, na umiilaw. Ah, dito, dito.
Kada landing.
Kada landing natin. Oh, ito.
Ayan, pasok.
Makikita niyo sa sahig, may mga masking tape. Indicator yan kung nasan yung mga bagay-bagay. Kung mapapansin nyo, yung hugis nung, nung building, rectangle, tapos yung dulo, hati siya kasi may stairwell, tapos may maliit na square dito, 'di ba? So, yung sa maliit na square, eto siya.
Ayan. So, ito, Ninong, magiging ano to, glam area.
Glam area. Hindi ako ah, hindi ako, hindi ako.
Hindi. Mga bisita mo.
Kasi glamoroso na ako eh. So, hindi po ito yung aircon namin, hindi, hindi po ito. Meron po talaga tayong aircon dyan.
Ah, ito yung sofa. Ayan.
Sopa,
Tapos may maliit na ref doon.
Uh, may ano dito, ref?
Ah, tapos, dito.
Tama. Tapos T V, may T V sila dito, di ba? Dito ang T V nila para magka-sleep deck sila, importante yan.
Yan. Tapos itong area na to, nandito yung vanity mirror nila.
Ayan, dito yung make-upan. Oy, maraming bumbilya. Ah, okay, so ayan.
Ah.
Tapos eto, may C R sila syempre.
C R. Aayusin pa namin yan.
Oo, baka, baka meron dito yung pagkapindot mo may hapon na lalabas. Yung hugasan nyo pwede, pwede ba yon?
Eh, meron, meron.
Japanese toilet. Basic na C R lang naman siya. Wala namang maliligo dito, pero just in case. Oh, dito tayo ngayon sa main area. Ito yung ating opisina.
Office. Ninong, ito yung magiging pinaka-office nyo.
Ito na mismo, yung opisina.
So, yes. May, may tig-iisa kayong cubicle.
Oo.
Tapos, magkakaroon kayo ng isang malaking long table doon.
Conference table dito.
Conference table.
Oo.
Tapos, magkakaroon kayo ng pantry area.
Panty area.
Pantry, pantry, pantry.
Pantry, pantry. So si Alvin, ayan na, nakapwesto na. Ito ngayon yung buong area namin. Ito. So ang mangyayari dito, nandito ako, para kita ko lahat. Lahat ng naglolo-lo habang naka-time in, makikita ko. Eh, architect, kaya ba natin gawin to yung tumataas-taas?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya! Ah, kayang-kaya.
Kayang-kaya.
Baka naman di ganun yan, architect.
Ay, hindi. Automatic.
Automatic, ay gusto ko yan. Dito si Jerome, para kita ko, halimbawa may papasilip siya sa akin na thumbnail. Tapos dito, si Ginoong Kupal, Ian Jimena. At yung mga server, nandito yung, nandito yung buong server namin. Oo, dyan. Hindi...
Lahat sila, Ninong, may cabinet, tig-isa.
Ah, may cabinet na? Saan?
Tig-isa. Yung nasa gilid.
Ay, nasa gilid dito.
Oo. Kaya siya L-shape.
Okay, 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 okay. Good yan.
So, lahat may cabinet.
Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tayo may conference area na labindalawa yung nakaupo, pito lang naman tayo, pre. Okay? Meeting is in session. Pinatawag ko kayong lahat para sa issue na limang taon nang uh, nandito sa kumpanyan to. Ang paglululo ng naka-time in. Eh, ikaw lang, sir, ang gustong maglulo ng naka-time in. Sila kasi nagta-time out muna. De, pero ano to, generally upuan to ng bisita o kung sino man.
Bisita.
Meeting, ganyan.
Meeting.
Tapos, dito nakalagay ang aming malaking-malaking T V. Mga ganyang kalaki yan. Diba? Malaki, malaki yan.
Tapos dito meron kayong um, glass board.
Glass board. Yun yung pinaka-whiteboard namin. Oo, okay. Tapos dito, sa area to, meeting adjourned. Dito sa area na to ay pantry.
May, yes, may sink din.
So simple lang yung opisina namin. Ayoko na kasing bigyan ng maraming D B division kasi sanay kami sa masikip. Gusto ko naman maka-experience ng maluwag. Ngayon, punta tayo sa magbabayad ng buong building na to. Yung kusina, pare. Bago pumasok sa kusina, ah, eh, hindi.
Picture ulit namin.
May nakalagay dito, on air, o kaya rolling, kung ano man ang indicator na nagro-roll o hindi.
On air.
Shut the fuck up. Tapos eto, glass door ba to?
Ah, oh, pero hidden door.
Hidden, hidden door. Hidden door.
Actually, Nino, ang proposal namin kung gusto nyo, may salamin na lang, tapos one way, kita lang sa...
Yes, yes, okay ako doon. Ngayon, eto na ang kusina space natin. Dito muna tayo, bago tayo dito sa main.
Sige.
Eto, katulad ng mga ibang bahay, ay ang dirty kitchen. Dito namin ilalagay, dito kami magluto ng stop meal, una sa lahat. Para kapag magsushoot na, wala nang ligpitin doon.
Saka yung, saka yung boiler room mo dito din.
Boiling room, dito yan. May sarili pa talaga kaming kwarto na pakuluan. Kasi, uh, alam niyo naman, minsan marami kami sinushoot sa isang araw. So habang pinapakuluan, nandito siya, may kalan dito. Tapos, may bintana dyan, diretso naman yan dyan. Tapos, uh, para hindi rin siya nakaka-apekto sa load ng aircon, di ba? Naka-enclose siya dito. Tsaka yung pressure cooker para hindi rin maingay. Tapos eto, ano to?
Shelves, stainless.
Shelves to.
Tapos may sink din.
Shelves, may sink din.
Tapos may ref.
Tapos ref, working area.
Tapos working area.
Oo. Ngayon, eto, may C R dito. Ayoko ng hanggat maaari, no, katabi ng kusina ay C R, at least ng main na kusina.
Yes.
So eto ay parang espasyo sa pagitan nung, nung dalawa.
Yes.
Alam mo yon? Ayoko lang talaga nung, ewan ko, arte ko lang ba siguro, naririnig ko yung flash habang nagluluto ako doon.
Hindi, tama naman.
Di ba? Tama rin naman yun eh.
Tama naman. Tama naman.
Oh. Yan. So, ganun pa rin to. Kung ano yung C R sa baba, ganun pa rin naman. Uy, sir, okay ka lang. Ah, sorry. Yan. Eto ang main na kusina natin. Eto yung harap.
Yes.
Ito yung stainless na nakikita nyo. Tapos, so mas malaki talaga siya. Mas malaki siya ng konti dun sa current na kusina. Pero gagayahin namin pilit yung aesthetics. Yung feel, lahat. Kasi kita nyo, may nakapinta na dito. Kasi lalagyan ng bintana yan. May ihawan kami dito kasi hindi na katulad nung dati na meron kaming uh, option na lumabas. Ngayon, wala na masyado eh.
Do, nandito na.
Oo. Yung lababo area natin, nandito nyo makikita siguro, dito siguro yung uh, kutsilyo, pwedeng doon, yung mga spices, uh, nandito, sa inyong bintana. Ano pa rin to? Pulang bricks pa rin.
Yes.
Di ba? Pulang bricks pa rin, di ba?
Walang break.
Tapos dito, yung shelving ng mga, ano, mga shit, mga kalde-kaldera, mas mataas na.
Yes. Mas mataas na actually.
Mas mataas na, okay.
Ah,
Kung makikita nyo, ito yung pinakamataas na ceiling, pakita mo yan. Pwede ka pa nga mag-mezzanine dito eh.
pwede pa.
Diba? Pwede ka pang mag-mezzanine. Sa lumang kusina kasi, may lababo dito eh. So maglalagay kami dito pa rin ng lababo. Ano sila sa? Labubo yun, sir.
Tapos magkakaroon ka dito ng table na may chiller sa ilalim.
Oo, yung chiller na may working area, patungan ng shit, kung ano-ano. Ngayon, etong mga to ay posible pang, not necessarily mabago, pero kasi at least dito may pwesto na yung oven natin. Pwede na dito, sa kantong to.
Yes.
Ngayon, yung upuan nila Alvin, dito pa rin. Dating gawi.
Mm-mm.
Dito pa rin talaga.
Tapos may whiteboard na rin sila.
Oo, may whiteboard sila, bahala sila kung edits the drawing nila doon. Tapos sasabihin mo, eh para saan tong lugar na to dito?
Ito, magkakaroon kayo dito ng green room.
Green, uh, green screen, oo.
Green screen.
Yung magkakaroon ng mga rolyo-rolyo sa taas yan. Tapos ang pwesto ni Ian sa camera, dito. Dito siya. Dito si Rani. Tapos eto, may couch dito.
Diyan yung para sa...
Ha? Ay, piko!
Eh!
Ito ay uh, B B O H area, podcast area.
Magiging pod, yes.
Oo.
Podcast area.
Pwede pa rin kami doon, pero pwede pa rin naman dito.
May option na.
May option na. Magdo-double to as uh, viewing area ng mga brands. Magkakaroon ng T V dyan sa kanto na yan para hindi na nila kailangan dumukwang para makita yung set. Nakaupo na na sila dyan, naka, nanonood silang ganyan, popcorn ganyan, chicken oil, bahala na sila. So medyo nakaset ng konti to, medyo nakadesign ng konti to, konting-konti lang.
Yes.
Pero again, kung makikita nyo, open design pa rin to. Wala masyadong fix na, na kung ano-ano, di ba?
Wala.
Ito na yung mahiwagang tanong. Kailan tayo makapagluto dito? Baka naman, eh, baka naman two years pa to.
Ay, hindi. Mabilis lang to. Kasi, oh, less than three months.
Mabilis lang to. Less than three months.
Oh!
So, ngayon ay December, January, February, mga before March.
February. Before March.
Sa kusina pa lang yon. O lahat na.
Lahat na.
Eh sa kusina, kasi ano pag-usapan namin, phase one, phase two, phase three per floor.
Lahat. Actually, ano, yung sa roughing ends natin, pati yung work namin, uh, kaya namin tapusin ng January, no?
Mm. Mm.
Siguro magkakaroon lang tayo ng konting waiting time dun sa mga partners natin.
Tama, tama, oo.
Kasi syempre, yung mga partners natin, meron din silang sariling timeline eh.
So bago pa namin buuin to, meron na kaming mga partners na kausap uh, para tulungan kaming buuin yung office.
Yes.
Pero para sa mga brands dyan, it's not too late, di ba? Maaga pa naman, mahaba pa ang oras natin. So kontakin nyo na lang kami, madali naman kami kontakin kung gusto nating ano, ma-involve dito sa napakalaking bagay na to. At least para sa akin, oh, sobrang laking bagay to. Sobrang laking leap forward nito na magkaroon na ng isang dedicated na space at hindi na... Na, hindi, o, una sa lahat, hindi binabaha, hindi na nakikigamit sa likod ng bahay ng nanay ko.
Bi-
Alam, alam mo yun? Ang laking bagay na mag-move out ka eh, di ba?
Totoo. Anla.
Makikita nyo, dito, solo talaga natin itong lugar na to at mas marami tayong magagawa.
I think yung open plan, maraming opportunities for other partners din.
Hindi. Ah. Mm. Ako, sobrang excited ako dito. Sobrang naki, lalo na nakita ko itong mga pintu-pintura na to, itong mga pader-pader na to. Parang ano, day by day, mas nagiging totoo na siya. Sobrang, sobrang na-excite na talaga ako. As in, may matigas sa akin. At yun ang kamao ko kasi nanggigigil na ako. Kamao! So ngayon, sa susunod, hindi, bibigyan pa rin namin kayo ng progress report. Pero ito, yung pinaka, pinaka walang-wala nyo siyang makikita. Siguro, week, uh, every two weeks siguro, or every week, makikita nyo unti-unti. Para, para lang may update kayo sa mga nangyayari sa buhay namin. Uh, ayun, lalabas na kami. Kasi sobrang init. Med- medyo mainit, no?
Medyo.
Dati nga magpasalamat tayo sa init na to eh.
Ah.
Kasi may partner tayo, balita ko, mababawasan yung electricity bill natin.
Ay!
Ay! Iyan ang aking nais! Eh, alam nyo na siguro kung ano yun, di ba? So, hintayin nyo na lang lahat ng partners natin. Mga inaanak, maraming maraming salamat kasi kung mula ka pa nanonood, yung graba-graba pa lang yung kusina, yung ang bubong namin, dalawang sheet lang ng yero, diba? Tapos yung mga ilaw namin, naka-masking tape sa kisame. Tapos napunta kami sa medyo maayos-ayos, na open na kitchen. Tapos naging aircon na hanggang nandito na tayo. Kung mula noon ka pa nanonood, and kahit kanina, ngayon ka lang nanonood, maraming maraming salamat sa'yo. Pinapangako ko sa inyo, dahil nandito na tayo sa lugar na to, mas marami tayong magagawang content. So yun lang mga inaanak. Ay, hihimatay na ako. Cut mo na yan.
Hello, hello.
<laughs>